Ikaw ba ay pagod na sa kakahabol sa kanya? Pero sinubukan mo pa rin na hindi sumuko dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Kahit pagod ka na, ay ikaw pa rin palagi ang naghahabol sa partner mo. At minsan naisipan mo na dapat siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo, pero hindi mo alam kung paano. Kaya ngayon may ituturo ako sa inyo para siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. At dapat 100% kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin. At isulat ito ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos ay kumuha ka ng isang butil na bawang, balatan niyo po ito at hiwain ng 3 hiwa, tsaka ilagay sa papel na sinulatan mo at maglagay ka rin ng kaunting asin at sabay mong balutin ang bawang at ang asin. At pagkatapos mo na itong mabalot, pwede mo ito ilagay sa baso o sa garapon o di kaya sa plastic. Depende po sa inyo kung saan nyo po gustong ilagay ang ritual na ito. At bago mo ito itago, hawakan saglit, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses. At saka itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Basta magtiwala ka lang at huwag kalimutang magdasal at manalangin. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong itago ang ritual na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.